Marami nga talaga ang lumuha dahil sa paayuda ngayong araw. Lalo na nga sa DonBelle kung saan ay magkasama nga muli ito sa iisang proyekto na kung saan ngayon ay trending na nga sa social media. Alam naman natin na may bagong post si Donny at ito nga iyon. Nakatag pa nga ito kay Belle na talaga nga namang pinag-usapan ng maraming netizens. Agaw atensyon nga rin ang naging caption na, "Okay, vacation over. We miss ya. By the way, cooking something up. Hope you're ready." Na talaga nga namang kilig na kilig na ang marami. Kaya naman, stay tuned lang tayo at huwag nang magpahuli pa sa bawat paayuda patungkol kay Donny Pangilinan at Belle Mariano. Dahil talaga nga namang umaapaw ang kilig at himlay na himlay na nga ang maraming netizens dahil dito.